Patay na ang tatay ko, pero nung nabubuhay siya, ito ang paborito niyang pulutan, pare. Payag ka, ganito sa'yo. Kaso ganito yung akin. Tatay ko kahit mainginom, healthy yun, pare. Hop. Timplahan natin. Suka. Ano? <laughs> Toko, ano? Ayan. Asukal na mas masarap pag merong free.
Ants.
Tama. Asin, paminta. Oh, eto yung ginagamit yung paminta talaga. Pakita mo. Pamintang tunay. O yan, lagay natin yan. Iba kasi ito eh. Ito yung paminta panlugaw talaga. Tapos tubig. Tapos nire-rep nila Papa yan. Rep muna natin saglit. Eto na, pare. Mas masarap talaga to kapag ano kapag medyo mas matagal na ng konti. Ayan, pansin nyo, medyo lumambot na yung pipino pero malutong pa rin yan, ha? Saga mo sabaw. I'm sure itong pulutan na to, marami na nakakaalam sa inyo na ito, di ba? Pero kung di nyo pa try, try nyo, pare. Amoy kabataan ko. Pag may tatay ka mainginom, kung anong pulutan nila sa gabi, agahan mo kinabukasan yon. Oo, madalas yon. Halos ganito yung lasa nun. Baka multuhin ako ni Papa pero 10% lang. Ano? Parang gusto mo ng beer, no?
Meron ba tayo dyan?
Meron tayo. Pero mamaya na, magtatrabaho muna tayo. Masarap to, pre. Tsaka madali lang. Try nyo. Tsaka tanong dito sa ano, tito nyo, sa tatay nyo, mainginom, sa lolo nyo, baka alam nila to.